Hello guys, kumusta kayong lahat? Nagbabalik MisterJao Channel guys. Ngayon, samahan niyo ako. Mag-i-interview ulit tayo ng mga kabataan ng Casiguran. Ukol sa mga katanungan, payag ka ba sa worth of two hundred ninety-nine pesos na engagement ring? So guys, alamin po natin ang kanila pong mga opinion. So samahan niyo ako. So guys, simulan na po natin. Let's go! Payag ka ba sa worth of two hundred ninety-nine pesos na engagement ring at bakit?
Yes po, ah, payag ako sa two hundred ninety-nine na engagement ring kasi di man basehan, di man basehan ang ano ang presyo ng ring sa ano sa mm, sa sincerity ng lalaki. Yan lang.
Payag ka ba sa worth of two hundred ninety-nine pesos na engagement ring at bakit?
Siyempre naman kasi, ah, siyempre kung magbibigay sa'yo yung gusto mong tao, siyempre payag ako.
So yun lang.
Mm.
Payag ka ba ate sa worth of two hundred ninety-nine pesos na engagement ring at bakit naman?
Wait lang, wait lang.
Hawakan mo ate para mas confidence.
Ano po kasi, um, depende po yan sa magkarelasyon kasi kung sa tingin nila na na value nila yung relationship nila sa singsing, ano, yes doon. Tapos s- pwede din pong ano, pwede ding yes din sa two ninety-nine kasi hindi naman sila nagbe-base sa singsing. Tama din naman yung, basta nabasa ko din po kasi yung about din doon kasi eh. And depende po yan sa pagmamahalan ng ano, magpartner po.
Payag ka ba sa worth of two hundred ninety-nine pesos na engagement ring at bakit naman?
Um, nakadepende kasi yan yung sagot sa ano. <laughs> Wait lang, natatawa ako. Um, nakadepende siya sa, for me, um, example, uh, ako as a student, if ever man na magka-boyfriend ako and he's still a student, um, if ever man magbigay siya sa akin ng two hundred ninety-nine na ring, okay lang sa akin. Pero pag alam ko naman na kaya mo naman, kaya mo naman ibigay, pero ayaw mo lang, hindi ko tatanggapin. Na, nag, nagets mo, kuya?
Oh, syempre gets ko.
<laughs> Yeah, yun. Parang ano, parang, ano, parang, ah, nasa sayo, nasa sayo, na, na- kung alam ko yung ah, capability mo magbigay, kung alam kong hindi mo talaga kayang ibigay kasi may priority ka, family mo, ganyan, maiintindihan ko. Pero pag alam ko naman na kaya mo naman, pero ayaw mo lang, hindi, hindi ako papayag.
Payag ka ba sa worth of two hundred ninety-nine pesos na engagement ring at bakit naman?
Dai po, kay syempre di man kaipuhan na tamili mahal mo is kaipuhan mahal man ang i- ibibigay sa mo na si ano na ring. So dapat ano, dili man kasi ano eh tawag dili yan na
Kung alam mo lang ito at hindi mo sinampalatayanan na ito'y sapat na,
basta ano ano <laughs>
Sige lang, sige lang.
Ano, okay ulit. Ano, diri kasi, ano eh, yan na, kung mahal mo, maintindihan mo na na kay na two ninety-nine lang yung kaya niya na ah, ibigay na two ninety-nine na ring. Kasi ano eh, yan na, tawag ba dito? <laughs> Sorry kuya na ano kasi ako.
Ayos lang, ayos lang.
Basta ano lang, yan na, diri ako, diri, ay, ano daw?
Sige lang.
Ay, okay sa akon ang two ninety-nine na ring. Kay, ano eh, tawag sa ni, yan na, tanggap ko man na amo ito ihatag sa akon. Kasi ano na, ito na two ninety-nine, parang ano na ito eh, naka-appreciate na yun eh, na sing-sing na yan na sa akin. Yan lang.
Payag ka ba ate sa worth of two hundred ninety-nine pesos na engagement ring at bakit naman?
Oo, kasi ano, di naman mahalaga na ano, na mahal ang itatao mo na ring.
Payag ka ba sa worth of two hundred ninety-nine pesos na engagement ring at bakit naman?
Opo, kung yun dan, kung yun lang din naman yung kaya niya, tsaka pinaghirapan din naman yun.
Bakit?
Oo, why not, diba? Yun na. <laughs>
<laughs> Hello guys, thank you for watching. Bye-bye.